Good morning. Pipitasin ko na tong ano ko, sili. Ang aking sili, pitasin ko na to. Daming bunga. Tanggalin ko yung screen. Daming bunga guys. Oh. Ang aking mga halaman, ito na lang natitira. Mm. Di ko gaanong maabot, uy. Sa loob lang talaga ako kukuha. Isa lang naabot ko. Mukhang magandang panahon. Ayan guys. Yun na lang natira ko mga halaman. That's the halaman is kunti na lang. At ito ang aking sili. Unti-untiin ko na magtanim ng mga gulay. Kaysa halaman, wala din. You know, inuulan, ini naarawan, kaya ganyang resulta sa dahon ng aking halaman. Ulanan. Ang ganda. Hmm, tangki. Yung tangki sa tubig kinalawang na. Oh no. Wala nang maintenance sa tangki oh. Hello. Wala nang maintenance ng tangki. Good morning world. Ah. Aga kong nagising guys kasi nag-aabang ng tubig. Diyos ko po. Magtatatlong araw na ngayon, butit meron na. Kahit papaano. Yung halaman na yun tumubo lang sa ano, sa semento, yung may mga bitak-bitak. Video tayo. Ito yung mga halaman nila guys. So, nilipat sa kabila. Dito wala na. Pinapalinis yung gilid eh. Yung gilid ay pinapalinis. Kaya ayan. Ayan, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.